Hello mga kalodi, kumusta ang lahat mga kabarangay? So nandito tayo ngayon sa puno ng cornelianberry guys. Mangunguha muna ako ng cornelianberry guys ha, kasi nahuhulog na sila. So kunin ko lang yung mga soft soft na. Ida-dry ko siya, tapos gagawin ko siyang syrup. Guys, ang dami pa eh. Ang dami. Yung ano lang, nalalaglag na kasi sila. Hindi pa siya nalalaglag. So, doon tayo sa mga nalalaglag. Charot! Dito, ang dami dito, guys. Tabi-tabi. Ayan, dito tayo, guys, ha. Samahan nyo ako. Sana wala akong maharbis na, ano, fleece. Alam nyo yon yung pulgas. <laughs> Di guys, ang dami-dami, oh. Ang dami dito. Ayan, oh. Ayun sa taas. Grabe. Konti lang kunin ko. Yung mga hinog lang. Ayan, oh, yung mga nadadry na. Ay, sayang ito. Gusto ko yung nadadry na. Ida-dry ko siya. Ayan, oh. Ito guys, oh, nadadry na. Dry na. Yung dry na lang yung kunin natin. Baka pwedeng kunin yung mga nalaglag na lang. Mas maganda siguro yung mga nalaglag na lang kunin ko. Charot. Ayan, mga lodi. Yung pinakamalambot ang kunin natin, guys. Ito yung pinakamalambot. Yung super dry. Hindi naman siya super dry. Super dark red. Yan. Kasi andito guys, oh. Ito na lang kaya ang pulutin ko guys. Oh, ito na lang kunin natin. Malinis naman to eh. Ayan guys, oh. Ito na lang pulutin ko. <laughs> Imbis na pulutin ko yun. <laughs> Guys, ito na lang yung kunin ko. <laughs> Tinamad na akong manguha. Ay, yung na ano na. Ayoko na. Dito na lang <laughs> tayo sa puno. Ang dami. <laughs> Ay, naku, baka mahulog ako guys. Yung ano kasi, yung malambot, yun ang masarap kunin. Hindi kasi sila nalambot. Ano ba yan? Ako na lang yata ang nanlalambot nito. Ayan guys, mangunguha tayo nito. Ayan. Sensya na kayo. Ay, nahulog. Mayroon na kasing nagda-dried sa puno. Kaya yung dried na lang sa puno yung kunin natin. Para siyang raisin. Kaya lang wala akong, hindi ko maabot kasi mga lodi. Ang dami. Pero itong iba na to, ano pa, Matigas. Ayoko kumuha ng matigas. Kasi hindi naman masarap. Yung, <laughs> ay, na ano na yung nasa paa ko guys. Nalanta na. Ano ba yan? Ayoko na dito. Yung mga nalalanta na lang kunin ko. Yung mga nagiging ano na lang. Nagiging parang raisins. Sa dinami-dami guys, hindi ko alam kung saan yung kukunin ko. <laughs> So yung nagiging parang raisin na lang talaga ang makukuha ko dito. Ayan. Lalagay ko lang naman ito siya sa taas ng table guys para maano, mag-dried. Ayan. Tapos pag dried na, saka ko siya iluluto, gagawin natin siyang syrup. Ayan. O, sa mga hindi nakakaalam, ito ay ang cornelianberry. At ayan guys, tingnan nyo yung grapes. Hinog na. Konti lang yung kinuha ko dyan kasi nakakalito kung paano. <laughs> Kung ano yung kukunin ko. <laughs> Ganyan guys, nakakalito kung ano yung kukunin mo. Dito na lang tayo sa konti <laughs> para makuha mo talaga kung ano yung mga nandito. Ito na lang tayo guys, ito na lang. Kasi doon, nos ko, hindi ko alam kung anong kukunin ko. Kung yung hinog o kung yung nahulog. <laughs> Grabe guys. Ganyan pala pag sobrang dami ng berries, no? Hindi mo na alam kung paano, kung saan ang, kung ano ang kukunin mo. Kung natuyo o kung yung ang nahulog. Madami na kasi silang natuyo guys. Kaya yung mga natutuyo na lang yung kunin ko. Tsaka yung malapit ng mahulog. Ayan, nahulog na. Kasi nahuhulog lang sila pag overripe na. Sinsya na kayo mga lodi. Ganyan pag excited yung tao sa pangunguha. Kunti lang. Kasi sayang. Baka hindi rin makain. Iwan natin. Pero alam nyo guys, hindi sila kinakain ng ibon. Ewan ko lang ha. Ay, nahulog na. Kunti lang, ibibilad ko lang to siya. Pero mas maganda to pag may, sa mga taong may diabetes. Maganda to guys kasi yung lasa nito ay cranberry. Mapakla-pakla.
Konti pa lang yung nakuha ko sang ano, sang kamay. <laughs> Doon naman tayo sa may kabila. Kasi parang, ewan, parang sayang kunin. Ayan na mga lods, pasensya na kayo. Mangunguha na lang ako. Ang dami nang nahulog. Diyos ko, ang sakit ng kamay ko. Ang daming nahulog, kaya mangunguha na lang ako dun sa mga nalalaglag. Charot. Yan oh, dami. Dami nila. <laughs> Ayoko nang manguha. <laughs> Sa baba na tayo doon sa kabila. Hala, napuno na pala ako ng ano guys, ng cornelianberry sa paa. Magmamantsa na tong paa ko ay. Kasi puno na. Mancha pa more. <clears throat> Ayan oh mga lodi oh. Hinog na sila. Yan, hinog na. Ang tamis. Yun oh. Hinog na sila lahat guys. Yan. Punong-puno na ng mga hinog. Naubos na yung hinog ng ano. Dito tayo sa baba. Marami kasi dito guys. Ano yan? Napakaraming puno. Dito tayo. Kasi mas ano dito. Mas mababa. Doon kasi tagilid. Dito na lang ako mangunguha guys. Ayan. Dito na lang. Dito na lang ako muna mangunguha. Kasi mas marami dito. Ayan oh, ang lalaki. Ang hihinog na. Charan, charan. Dito na lang ako mangunguha guys. Ayan. Tingnan nyo. Yan. Bakit blurred yung camera natin? Ay. Ayan. Blurred pala. Ayun guys, oh. Dami. Ito na, kunin natin yung mga natutuyo na. Kasi tuyo na sila. Pag nilagay mo to siya sa tubig, magiging pula yung tubig. At magkakaroon na tayo ng cornelian syrup. Ayan, yung mga natuyo na kunin natin kasi mas maganda yung natuyo na. Hindi na natin siya ibilad ng matagal. I-air dry lang to guys ha. Pwede rin sa ilalim ng araw. Ay, sayang. Najulog siya, najulog. Yung mga najulog na. Itutuyo lang natin yan sa ano. Doon sa mesa.
Ayan mga lods, oh. Charan! Ang dami. Masarap kaya to kainin, guys. Kinain ko na eh. Ang dami nila dito. <laughs> Dito din si Yoda. <laughs> Ayan. <laughs> Magugulat ka na lang. <laughs> Diyan na siya sa tabi mo. Para ding ano eh. Para ding ano ba yun pag sumulpot na lang bigla. Ang dami kasi. Oh. Ang sarap lang nilang harbisin. Ayan, tingnan nyo. Ay, nahulog na. Nahuhulog lang kasi siya ng kusa. Kaya sayang pag nahulog. Ay! Pag nahulog kasi ng kusa, guys, ang sarap na nung kainin. Kasi ano siya, very soft na. Para siyang ano, duhat. Parang duhat sa atin. Oh, yun. Alam nyo na, parang duhat. Yan yung cornelianberry. Parang duhat. Ano ba ang duhat sa English? Hindi ko alam. Hindi ko lang maalala. Alam ko na yan, kaya lang hindi ko lang maalala. Ayan siya, ang lasa nito. Parang duhat na hinog na hinog. Hoy, Yoda, anong ginagawa mo dyan? Lilipat ka ba dyan? Lilipat yata si Yoda sa kabilang bahay. <laughs> Lilipat ka sa kabilang bahay, Yoda? Magpaalam ka. Lilipat ka dun sa kabilang bahay, ha? Lilipat si Yoda sa kabilang bahay, mga lods. Ayan na. Bakit na kayo nahuhulog? Hindi ko pa naman kayo kinukuha ng kandahulog na kayo. O ba yan? Hindi kayo nagbibigay sa akin ng permiso. Yoda! Ang ginagawa mo dyan? Nahalukay ni Yoda yung kabilang bakod. May nakatago yatang gold, charot. Kunti lang. Kunti lang na harvest ko. Ano ba yan? Harvestin na lang natin lahat ah. Harvestin ko na lang lahat, guys. Tapos ibibilad ko kung ano yung ano result nito. Piliin natin yung mga malalaki. Gusto ko kasing kunin yung mga dark, dark, dark na. Mga dark red. Ganon.
Saan ba kayo nakatingin? Doon kay Yoda. Ayan, nagkakalkal si Yoda, yo. Sige, Yoda, kalkal ka lang dyan. Yan, gagagalitan ka na ng nanay mo. Kalkal ka ng kalkal dyan. Sige ka. O, ayun na. Sino naman nakita niyang dumating? Siguro yung amo niya. <laughs> Ay, nako. Pag hindi mo kasi kinukuha, hindi naman nahuhulog. Yung mga nahuhulog, yung mga hindi mo kinukuha. Ayan, pag ting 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 mo ganon, kanda hulog na sila lahat. Ayan na. So, ito na guys, yung nakuha ko, konti lang. Yan. Ayan. Ayun o, dami. Kaya lang, di ko alam kung anong kukunin ko dyan. <laughs> Ay, na lang talaga, Lord. Ayun yan nung hinukay ni Yuda, oh, may gold yata dyan, charot. <laughs> Ewan ko kung bakit siya naghuhukay dyan. Hinuhukay niya yung something dito. Sana wala akong makuhang mga ano, mga pulgas. Please. Ayoko ng pulgas, maawa ka. Guys, ang kinukuha ko ay yung mga malapit ng mag-dried. Kasi mabilis na lang tong i-ano, ibilad. Ayan oh. Tapos bibilad natin mamaya ulit doon sa ano, sa mesa. Panoorin nyo to guys sa isang vlog ng, saan ba yun siya? Parte yata siya ng, nakalimutan ko kung anong vlog yun. Basta hanapin nyo na lang Cornelianberry na vlog. Makikita nyo to. Ang dami niyang hinarbis. Kawa-kawa ba yun? Or yung parang baldi-baldi. Ay, naku, Diyos ko Lord, nahulog. Baldi-baldi yung inano niya, hinarbis niya, tapos ginawa niyang parang pickles, tapos juice, tapos ginawa niya ring syrup. Kasi marami sa kanya. Marami doon puno sa kanya, guys. Sobrang dami. Dito, sobrang dami. Pero hindi ko alam kung ano yung kukunin ko. Kasi sobrang ang dami. <laughs> Magulo, no? Magulo din utak ko eh. Sa sobrang dami, hindi ba gugulo utak mo?
Kaya ayan, kunin ko na lang yung mga ganito. Yung mga malalaking, very, very, very marami, very, ay, nahulog na naman siya. Ano ba? Yoda! Ito talaga si Yoda eh. Ewan ko ba, anong problema ni Yoda dyan sa pintuan? Laging tumatahol. Ayan na guys, kunin ko na lang tong mga parang malalaki. Tapos lalagay ko dun sa may lamesa. Ayan. Kasi parang mahuhulog ako pag unabot ko sila. Tapos pag abutin mo naman, didiretso ka dun sa baba. Charot. Ayan, nahulog na. Yan. Hindi ko talaga makuha kasi sobrang hinog. Hoy, mahulog na kayo dito sa kamay ko. Huwag doon. Diyan. Hello. Kung sino bang nahuhulog dito. Yung mahuhulog lang kunin ko. Alangan naman mamulot ako sa baba. Ayoko niyan, maliit. Okay na guys. Ayan o, dami-dami bunga. Ang daming bunga na cornelia. Yan, ganyan yung cornelianberry, mga lods. Ang daming bunga. Magsasawa ka sa kakapanood. Thank you for watching guys. Hanggang sa muli, abangan nyo na lang kung paano siya. Anong resulta ng kanyang mukha after ko siyang mabilad. Okay, see you. Bye-bye. Thank you for watching. Please don't forget to like, comment, subscribe, at pakishare nyo na rin. At huwag kalimutang ipindot ang ating notification bell para updated ka sa mga susunod na video ng aking i-upload. Bye-bye mga lodis, mga kabarangay. See you again mula sa puno ng cornelianberry. Nagpapaalam ang inyong abang kabarangay. Charot. Bye-bye.